Madali lang naman po dapat ang eleksyon eh. Tignan niyo lang yung mga kandidato. Ano ang paniniwala nila sa buhay, ano ang prinsipyo nila, at ano ang plataporma nila. Nabanggit po ni Edgar kanina, yung sa amin. Pero sa pangkalahatan, ang gusto po namin, komportableng buhay ng bawat pamilyang Pilipino.
Magandang umaga, mga pare ko. Kumusta kayo? Unang-una, papakilala lang ako. Ako si Edgar Lagman, third nominee ng uh, Aksyon Dapat Party List. Ako isang uh, registered nurse. Papasalamat lang ako at binigyan niyo kami ng pagkakataon na mapakilala ang ating party list. Ang Aksyon Dapat Party List, numero twenty-six sa balota. Uh, hinihingi ko yung inyong suporta sa darating na eleksyon. Ang advokasya ng party list natin ay matinong paggugobyerno tungo sa komportableng buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Kayo yon. Nung pinaplano namin ang party list na to, eh, kasama kayo sa pagplano nito.
Isang malamig na umaga po sa inyong lahat. Nahirapan ba kayo gumising kanina dahil malamig? O, o nahirapan din kayong, alam niyo na, maging lalaki kayo ng umaga dahil malamig? Ganun ba yon? Tama. May tama ka, Manong. <laughs> Ah, matanong lang. Ah, kanina si Manong Rio, kausap ko, Ilocano pala siya eh. Marami ho bang kumakain ng saluyot dito? Ado, ado? Ado kayo, Toy? May Tagalog na. Ilocano tayo lang na. Sa kailangan taga Pangasinan? May tawilis dito, wala kayong dalang bagoong? Kami po yung nominees ng Aksyon Dapat. Sa katunayan, si Edgar, siya po yung in charge naman ng health. Yung party list ho kasi, tatlumpung taon na ang nakakaraan. Ano ho? Nilagdaan yung batas ni Pangulong Ramos nung ipinasa po ito sa Kongreso. Madali lang naman po dapat ang eleksyon eh. Tignan niyo lang yung mga kandidato. Ano ang paniniwala nila sa buhay, ano ang prinsipyo nila, at ano ang plataporma nila. Nabanggit po ni Kong Edgar kanina, yung sa amin. Pero sa pangkalahatan, ang gusto po namin, komportableng buhay ng bawat pamilyang Pilipino. one hundred twenty million ang Pilipino ngayon. twenty-six million na pamilya ang bumubuo po sa one hundred twenty million na yan. Limang milyong pamilya lang ang komportable ang buhay, ang may sapat at sobrang kita. May kasabihan ho tayo mga Pilipino, at hindi lang dito, sa buong mundo, kung ano ang diploma mo, Yon ang batayan ng kita mo, kabuhayan mo, at kinabukasan mo. Kalusugan. Ganon din ang ating mga ospital dito. Mas maraming pribadong ospital kaysa public hospital. Pinondohan ko po ang pagtatayo ng ospital sa aming bayan para gumaan-gaan naman ang gastusin ng aking mga kababayan. Yung Aksyon Dapat Party List ang personal yung congressman. Kami ang makakatulong ninyo. Ginawang priority namin. Kabuhayan, trabaho, negosyo ng mga kababayan natin, edukasyon, magtapos ho yung mga anak nyo, mga apo nyo sa kolehiyo, hospital, public hospital, pag pumasok kayo sa hospital, wala dapat pangamba. Maraming salamat po at mabuhay ang uring manggagawa. Mabuhay po kayo!
Aksyon Dapat twenty-six!